Hi! Kami nga pala ang Family Dales. Kami ay nagplano na magtrabaho sa ibang bansa para makipagsapalaran at ang napili namin lugar ay Canada. Tara, samahan nyo kami sa journey namin dito sa Canada.
Eto naman tayo. Magsiset up ako ng fishing line natin kasi nagaya yung kaibigan ko na mag-fishing daw kami sa gabi. Kasi tuwing umaga di kami makahuli ng salmon. Baka sakali sa gabi makahuli kami. So ayusin ko tong fishing lure ko. Fishing rod. At papalitan ko ng lure. Set up natin. Okay. Palitan natin ng lure. Ito yung gamit ko. Kasi lure lang naman ang gagamitin natin sa panghuhuli ng salmon. Ayan. So, palitan lang natin tong taga. Oh. Batak siya. Lagyan na natin itong mga taga. So, fishing lure lang ang ating gagamitin. Siyang clip. Ayan o. Natatanggal. Check. Para pwede ako magpalit-palit. Oh, nakabit ko na. Ayan, para siyang clip. Para pwede ako magpapalit-palit ng ano, lure na pwede ko ilagay. So, ano kong gagamitin ay ito. May pabigat na siya para madali lang ibato, para malayo ang bato. Malaki naman yung bunganga ng salmon. Papasok ko lang ganyan, tapos isasara. Tapos pipili lang ako na lure na gusto kong gamitin ito. Dadala tayo niyan. Hindi ko na dadalhin tong box ko. Ito na lang. Isang maliit. Yan lang ang dadalhin natin. Ilalagay natin sa bike. Okay? Magbabike lang tayo.
At ito na nga, nandito na kami sa spot namin. Medyo madilim dito sa spot namin kasi medyo maraming tao dun sa spot na may ilaw. At yung mga salmon ay takot sa ilaw. Nagtry pala kami gabi mag-fishing kasi tuwing umaga hindi kami makahuli kasi nag-i-spawning yung mga salmon. Hindi sila kumakagat pag umaga. Kaya naisipan namin na mag-try ng gabi. Maiba naman, medyo madilim nga lang dito sa napuntahan namin at medyo may mga kumakaluskos. Siyempre pag may kumakaluskos, wag mo na lang pansinin. Pag lumapit sa yung kumakaluskos, tumal tumalon ka na at manakbo. <laughs> Mahirap talaga mag-fishing ng salmon. Hindi sila basta-basta kumakagat at sobrang ilap din nila.
Yung kahit pag umaga, yung kitang-kita mo na talaga silang kumpulan. Ay, kahit anong bato mo ng lure mo o anumang pain mo, hindi sila basta-basta kumakagat. Mauutak sila. Sana naman ngayong gabi makahuli kami kahit isa. Kasi isang salmon pa lang eh, pwede nang paghatian naming apat. Kaya sana makahuli kami. Masarap din pang ulam at pang bawas na rin ng gastos sa araw kasi may ulam ka na. Mahal din kasi ang salmon. At ito na nga, biglang nakahuli yung kasama natin, hindi ko na videohan kasi sobrang dilim talaga. Hindi ko tuloy na videohan yung pag-struggle niya sa paghuli ng salmon. Ang laki kasi nito. Hindi basta-basta. At saka medyo matalas ang ngipin nito kaya pag nahuli mo yung salmon, eh pwede rin mapatid o maputol yung lubid mo, yung line mo. O kita mo naman, no? Halos kalahati ng katawan niya yung salmon na nahuli niya. Siyempre, para ma-experience din natin, kahit di tayo nakakahuli, eh, hawakan din natin. Kunyari tayo nakahuli, di ba? Ang laki. At sigurado tong size na to ay pang-ulam talaga. Hindi na kailangan ibalik sa tubig. At yun, nag-decide na kaming umuwi kasi medyo late na talaga. At may pasok pa kami bukas. At at least, nakahuli kami ng isa. Pwede na namin paghati-hatian. Pero nag-decide sila na ibigay sa akin. Kasi mga ilang araw na rin sila nakakatikim ng salmon. Nagbakasyon kasi ako sa Pilipinas. At sabi nila nakailang huli na rin sila ng salmon. At sa akin naman daw nila ibibigay.
Ito na yung nahuli namin. Salmon. Grabe, ang laki. Hmm, laki. Hmm. Boom. Salmon. Eh, linisan natin muna. Pipilay natin. Sagad natin, sagad. Sagad muna natin. Ito. Sagad natin sa buto. Saka natin kukunin ang pinakalaman. Oh. Ayos.
Mga itlog pa. Hindi masyadong sagad. Kailangan sagad. Medyo mahirap siya ipilay eh. Sama na natin ito sa gitna. Mas maganda ipilay ito. So, hmm. Pilay. Nipis. Manipis lang. Medyo payat kasi. Hmm. Yan o. Konti lang natirang laman kahit pa paano. So, tanggalin na natin itong bituka. Tanggalin ko na yung bituka. Baka kumalat pa. At ito, yung pangalawa. Laki oh. Hmm. Pangalawang fillet. Yan, puro dugo ang ano. Yan na yung aming nahuling salmon. Yan lang nakuha natin. Natapon na natin yung mga buto. Kasi hindi siya masarap isigang. At yung kunin lang natin ng laman. Yan. So, let's go! Dito ko na rin tatapusin yung vlog natin. So, like, comment, and subscribe sa channel namin. Bye!